Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Abril 4, 2025. Sa pagsikat ng araw ngayong Abril 4, 2025, damhin ang banayad ngunit makapangyarihang enerhiya na bumabalot sa iyo, minamahal na Taurus. Ikaw ay likas na matatag, isang taong madalas na sandalan ng iba, isang pundasyon ng suporta at kapanatagan para sa mga mahal mo sa buhay. Ngunit sa araw na ito, sa halip na ituon ang buong atensyon sa pangangailangan ng iba, anyayahan mo ang iyong sarili na lumingon sa sarili mong puso at damdamin. Ano ang tunay mong kailangan sa ngayon? Kailan mo huling inuna ang sarili mong kapakanan? Ang araw na ito ay nagdadala ng isang natatanging pagkakataon upang alagaan hindi lamang ang iyong pisikal na kalagayan, kundi pati na rin ang iyong emosyonal at mental na kalusugan. Madalas, bilang isang Taurus, inuuna mo ang katatagan at kasiguraduhan, hindi lamang sa material na aspeto, kundi pati na rin sa relasyon at emosyonal na koneksyon. Ikaw ang taong maaaring lapitan ng iba sa oras ng pangangailangan, isang taong nagbibigay ng katiwasayan at suporta sa pamamagitan ng iyong likas na kabaitan at matibay na pundasyon. Subalit, sa kabila ng iyong pagiging matibay, may mga pagkakataon din na napapagod ka, na nangangailangan ka rin ng pahinga, at na kailangang pagtuunan mo rin ng pansin ang iyong sariling damdamin. Ngayong araw, pag-isipan mong bigyan ang iyong sarili ng isang mental health day, isang sandali ng pagpapahinga, pagpapalaya sa anumang bumibigat sa iyong isip, at pagbibigay sa sarili mo ng puwang upang huminga. Ang papel ng iyong emosyon sa araw na ito. Ngayon, mas magiging matindi ang iyong emosyon, at maaaring mapansin mong mas madali kang maapektuhan ng mga bagay na dati-rati ay hindi mo gaanong binibigyan ng pansin. Maging maingat sa iyong mga reaksyon, lalo na kung may mga sitwasyon na maaaring magdulot sa iyo ng pagkainis, lungkot, o pagkabahala.
Minsan, ang mga maliliit na bagay ay maaaring lumaki sa ating isipan, lalo na kung hindi natin namamalayan ang ating sariling emosyon. Subalit, sa halip na hayaan mong lamunin ka ng mga damdaming ito, subukan mong lapitan ang bawat sitwasyon ng may mas malawak na pangunawa. Ang pag-intindi sa sarili mong damdamin ay isang napakahalagang hakbang patungo sa emosyonal na kalayaan at kapayapaan. Kung may mga hindi pagkakaunawaan o alitan na bumabagabag sa iyong puso, ito ang tamang panahon upang isaalang-alang ang kapangyarihan ng pagpapatawad. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng pagbibigay ng pahintulot sa maling ginawa ng iba, kundi isang paraan ng pagpapalaya sa sarili mo mula sa bigat ng sama ng loob. Kapag natutunan mong palayain ang galit at hinanakit, nagkakaroon ka ng puwang upang punuin ang iyong puso ng kapayapaan at kaliwanagan. Pagpapahalaga sa sarili at pagpapahinga. Mahalaga rin na bigyan mo ang sarili mo ng sapat na pahinga. Kung palagi kang abala sa pagtulong at pagbibigay ng suporta sa iba, baka dumating ang puntong mararamdaman mong ikaw mismo ay nauubos. Tandaan, hindi mo kailangang laging maging malakas para sa lahat, o kailang na umamin na kailangan mo rin ng pahinga. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa sarili mo, mas nagiging epektibo ka sa pag-aalaga sa iba. Ngayong araw, gawin ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. Maglaan ng oras upang gawin ang isang bagay na matagal mo nang gustong gawin, ngunit hindi mo magawa dahil sa iba't ibang responsibilidad. Maaring ito ay simpleng paglalakad sa labas upang lumanghap ng sariwang hangin, pagbabasa ng paborito mong libro, panonood ng isang pelikulang matagal mo nang gustong mapanood, o simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang pagnilayan ang iyong mga iniisip. Maswerteng kulay at maswerteng numero. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay malalim na asul, isang kulay na sumisimbolo sa kapayapaan, lalim ng pag-isip, at emosyonal na katahimikan. Subukang isuot ito o gamitin sa iyong paligid upang makatulong sa pagpapanatili ng balanse sa iyong emosyon. Ang maswerteng numero mo naman ay 7, 11, at 22. Ang mga numerong ito ay may dalang enerhiya ng espiritual na paggising, proteksyon, at malinaw na pag-isip. Mga maswerteng gawain para sa araw na ito. Pagmuni-muni at pagsulat sa journal. Subukang isulat ang iyong mga damdamin at obserbasyon ngayong araw.
Minsan, ang pagsusulat ay isang makapangyarihang paraan upang linawin ang ating isipan at damdamin. Makipag-usap sa isang malapit na kaibigan o mahal sa buhay. Ang pakikipag-usap at pagbabahagi ng iyong saloobin ay maaaring makatulong upang gumaan ang iyong pakiramdam. Gumawa ng isang gawain na nagpapakalma sa iyo. Maaaring ito ay pakikinig sa musika, pagguhit, paghahalaman, o kahit simpleng paglanghap ng sariwang hangin sa labas. Payo at pagtatapos ng araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga karanasan. Ano ang iyong natutunan tungkol sa iyong sarili? Ano ang mga damdaming lumitaw na hindi mo inaasahan? Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto, lumago, at mas lalong maunawaan ang ating sarili. Huwag kang matakot na unahin ang sarili mo. Ang pagpapahalaga sa iyong sariling pangangailangan ay hindi pagiging makasarili, ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas malalim na kaligayahan at kasiyahan sa buhay. Sa bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa pag-aalaga sa iyong sarili, mas nagiging buo at mas handa kang harapin ang mga hamon ng buhay. Yakapin ang kapayapaan, piliin ang pagpapatawad, at alagaan ang iyong sarili, minamahal na Taurus. Ang Abril 4, 2025 ay isang araw ng pagninilay, pagpapalaya, at pagbibigay halaga sa sarili. Lumakad ka sa araw na ito ng may pagmamahal sa iyong sarili at sa iba. Magtiwala sa iyong kakayahan, sa iyong puso, at sa landas na iyong tinatahak. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.